Hi guys! Welcome to my vlog! Come and see me my life in Canada! Hi! Good morning, good afternoon, good evening po. So ayan, nagbabalik tayo. Tingnan nyo guys, so umuusok na yung bibig ko. Ibig sabihin malamig na. It's -5 dito pero wala pa rin snow. Ito lang share ko sa inyo. Ito guys, so ayan. Nakapark ang aking car. So hindi yan crack ha. Ayan, frozen. Sobrang lamig ang snow. Ayan, medyo kaka-andar lang kasi nung car. Pinapainit lang sandali. So para yung heater ay matunaw itong yelo. Ayan. So ayan, ito, inon ko na yung automatic kasi yung mga car dito eh, pagka winter. Ayan, may heater siya. So tinutodo ko yan pag ino-on ko na yung car para uminit. And then, kailangan ko na rin pindutin itong front niya or rear para iwas moist at matunaw itong naka-frozen sa windshield ko na snow. Ayan, kung saan na yan matutunaw. Pwede mo rin namang i-wiper. Tapos, bugahan mo ng konting tubig para mas madali. Pero ang ginagawa talaga, wini-wait yan. Matutunaw naman yan eh. And then, since kanina pa naman naka-on itong heater, so ino-on ko na rin itong fan para lumabas yung heat. Oo, ibubuga na niya yung mainit. Ayan, mainit na nga. So, yan. Yung ibang car din, meron siyang heated steering wheel. Ayan. Pero ito sa akin wala. Bumili lang ako ng ganito leather type para medyo mas mainit ng konti yung hawakan. And then, meron din palang itong, ito, high and low. Para sa heat yan. I mean, sa front seats. Ayan. Heat niya. High or low. O, diba? Pero sa likod wala yung mga upuan. So, meron din sa mga high-end na car dito. Meron pa rin. So, yun. Ayan, and then i-share ko na rin to. Ayan, tingnan nyo guys. 2 hours lang ito sa car ko. Look, nag-snow na siya. I mean, <laughs> nag-yellow na siya yung water, oh. Ganun kalamig dito sa Canada. -5 ngayon. Kahit wala pang snow, lamig na. So, yan. May pupunta lang kami sandali. So, lakwatsa na rin muna ulit tayo sa gabi. Ayan guys, nasa bahay na kami. And may share lang ako. Look! <laughs> Galawin mo nga. Nagsampay ako sa labas kasi hindi ko drinyer. Hinandwash ko kasi. Ayan! Tumigas na oh.
Patayuin na nila.
<laughs> Ayan o, tingnan nyo.
Patayuin. Pwede na siyang tumayo actually, mga mare.
<laughs> Yeah. Ayan, oh, katigas. Nakatayo talaga, oh. Ayan. <laughs> Ayan, lesson learned na. Huwag kayo magsasampay pag winter. <laughs> Kaya ko lang naman kasi sinampay kasi hinanwash ko. So, pinatuyo ko ng konti kasi hindi ko winashing and dryer. So, konting tuyo lang kako eh. Ayan na, nangyari. Naging matigas na.